Mga naririnig galing sa Davao at sana naman hindi gano'n naman talaga ang uh, sinasabi, kaya hindi maganda at uh, maunang-una uh, labag yan sa usapan na yung, ano, yung nagkakaisa yung bansang Pilipinas, uh, yung Vice Presidente, tiga Davao, anak, anak mo yan, uh, Mister Former President, Mayor Baste, kapatid mo yan.
Nadidinig.
So, unless uh, we have uh, proof na yung mga aligasyon ninyo na kung bakit nananawag ka dyan sa ating mahal na Presidente, President Ferdinand R. Marcos na bumaba sa pwesto, sana mag- mag-isip-isip muna kayo, mag-isip muna kayo at uh, ilabas mo yung mga, mga pruweba kasi alam natin hindi totoo yung mga sinasabi ninyo. Walang katotohanan yan. Di ba? Si Mister Former President, sabi na sa drug list, na-check natin, never, never uh, si President Ferdinand R. Marcos ay nailagay sa drug list. Kaya hindi ko alam kung nag-i-istorya, istorya ka na naman. Tigilan mo na yung budol-budol galing sa Davao. Please lang. Uh, dapat magkaisa ang buong Pilipinas. Baka meron kayong mga concerns or issues na kailangan iharap mo yung yung batas na baka na ilabag mo yung sa administrasyon mo. Pero tigilan mo na lang yan kasi yung Pilipinas nagtatrabaho ng maigi at nakikita ng buong mundo nagkakaisa na ang Pilipinas. Kung kayo lang dyan sa Davao ay gumagawa na lang ng mga istorya. Uulitin ko, tigilan mo na yung budol-budol nyo. Diba? Dapat uh, seryoso na tayo at uh, igalang na lang natin ang ating presidente ng trabaho ng maigi, masipag siya at talagang tinatrabaho niya yung magandang buhay para sa mga Pilipino. Maraming salamat.